Ana siya, bro. Wala daw sapayan ana siya. Basta maayo daw ang inyong pagtabang sa kuha diri, bro. Welcome daw kayo. Oh, sabi niya na Oh, ninyo.
Oo nga.
Ninyo. Salamat ninyo ah. Natanggap po ninyo si Smoke Creepy at saka si ano Creepy, si Rim Creepy Ghost. Oo. Oo, ako lang nakauban sa una ninyo.
Andito kami ngayon para Magandang gabi po sa ating lahat, mga idol. Andito tayo ngayon. Bisitahin natin yung kaibigan ni Ghost Hunter 88 na si Lenio. Yung kaibigan niyang Diwindi. Sa lugar na to, mga idol, marami ang kababalaghan bungad nung paglaruan ng mga Diwindi, kaibigan ni Ghost Hunter 88 dito sa lugar na to. So ngayon, mga idol, andito si Ghost Hunter 88.
Guys, maayong gabi inyong tanan. Karon guys, ang ato ang eksplorasyon karon, tungkol po ito sa pagbisita po sa mga kaibigan po natin na mga ghost hunter. Gusto ko lang po guys na magpaalam kay kaibigan ninyo tungkol po sa pagsama po, no? Pag-imbita ko po sa kanila na meron po tayong alalay po na makasama at para po ay ako matulungan nila at saka ligtas po sa anumang kapahamakan po sa eksplorasyon na may kasama po natin, no. Ngayon guys, subukan natin sa kaibigan ninyo na kausapin kung ano po ay yung mapaabot niya tungkol po sa mga kasama po natin dito. Sana po ay matanggap po siya ni kaibigan ninyo. Suportahan po natin sila guys ha. Alam kong mabubuti kayong tao na tumulong sa akin. Sana po ay ganun din po yung pagtulong po natin sa mga kasama ko ngayon. Salamat po.
So ayan mga idol, no, si Ghost Hunter 88, sana matanggap tayo bilang kaibigan din ng kaibigan niya na si Lenio, mga idol. So tara mga idol, huwag natin patagalin to. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Ayan mga idol, no. Andito kami ngayon sa lugar na kung saan eh, ayun, napaka ano, maraming bulaklak. At saka dito may punong kawayan.
Oo.
Ayan.
Ito po sila.
Kinausap ni Ghost Hunter 88, bro.
Sabi ni kaibigan pumunta daw kayo dito sa punto niya para makita daw kayo dito.
Yung Ayan. Sige bro, sige bro. Ayan oh. Tinitingnan ko muna ang paligid kasi napakaganda. Maraming bulaklak.
Ayan oh. Tingnan niyo mga idol, oh. Ayan oh. Maraming bulaklak.
Pasensya na ka Lenio kung gidaot mo na po ang koral dire.
Ayan.
Bro, ito yung sabi mo, bro.
Ayan. Ayan.
Pinaglaruan yung ano.
Oo nga no.
Oh, mga tao ba na hindi yung mga inggitero ba?
Oo nga. Sinira.
Tao talaga nanira. Bro, sinira yung bakod dito sa
Sinira oh.
hanggang dito. Yan, lalaroan pa rin ninyo.
Ayan oh.
Ninyo, naara sila ninyo.
Ayan.
Guys,
<coughs>
nandito po yung mga bisita po natin guys na.
Magandang gabi.
Pakilala ko na lang po si ano, Smoke Creepy kay Lenio.
Ayan.
Si Smoke Creepy po ito, Lenio. Si Smoke Creepy po ito. Si Smoke Creepy nyo. Si Smoke Creepy po ito, Lenio. Sana po ay matanggap po ninyo. Ano pong masabi po ninyo kay Smoke Creepy? Papayag po ba kayo na makasama ko po sa eksplorasyon at saka si Rim Creepy Ghost? Bro, pwede kayong mag-istorya, bro. Mga mo katahuran, bro.
Ay, maayong gabi, Lenio. Ay, isa kami sa kaibigan mo na si Ghost Hunter 88. Andito kami ngayon para magtanong tungkol sa mga kababalaghan na nagpaparamdam. So sana tanggapin mo kami bilang kaibigan din gaya ng pagtanggap mo kay Ghost Hunter 88.
Bro, sumagot siya, bro.
Yan.
Ang sabi po niya, welcome po daw kayo dito. Basta daw walang mga pangyayari hindi maganda po sa pagsasama po natin. Sana po ay daw magkaintindihan po tayo, no?
Salamat po.
Salamat kaibigan ninyo, ha. Yun po ang ipaabot niya sa inyo, bro, Smoke Creepy. Ikaw, bro. Oo, kausapin mo lang po, bro.
Ninyo, magandang gabi po sa inyong lahat, sa inyo, no. Naa mi diri karon sa imong, no, kaning punso.
Punso.
Sinama kami ni idol natin na si Ghost Hunter 88, no. Hindi siya nagdadalawang isip na pinasama kami dito sa punso mo. So mga ninyo, no, na una-una pala ninyo, no, magpapasalamat ako nung nag-explore kami yung taong ahas, no, yung nakagat ako sa daliri ko na nanginginig yung katawan ko. Buti na lang nandun si yung mga kasama ko, no, si Smoke Creepy Ghost at lalo na yung idol natin si Ghost Hunter 88.
Nagmamadali tayo na gamutin yung kagat natin, no. Lagyan ng ano, yung lana ba, yun bro.
Oo, katong kuan bro, katong gitudlo ni Linyo katong itong daat.
Oo.
O daat man to.
Oo.
Oo.
Kato, naayod, nagalingan, pagaling kaagad ako noon, no.
Oo.
Salamat sa iyo ninyo, no, na hanggang ngayon buhay pa rin tayo. So sana ninyo na nandito kami ngayon na matanggap mo kami bilang kaibigan.
Bro, rinig mo bro? Rinig niyo? Nagkatawa bro. Oo. Ala siya bro. Wala daw sa payan, ala siya. Basta maayo daw ang inyong pagtabang sa kuha diri bro. Welcome daw kayo. Oh, sabi niya na ninyo.
Oo nga.
Ninyo? Salamat ninyo ah. Natanggap po ninyo si Smoke Creepy at saka si ano Creepy, si Rim Creepy Ghost. Oo. Oo, ako na nakauban sa una ninyo. Si Smoke Creepy oh, nakulab ko na to. Ah, sige, oo, sige, sige. Bro, masabi ni kaibigan ninyo sa inyo yan. Sa susunod, may ano daw, basbasan. Basbasan daw mo dire para dili daw mo mapapahamak sa pag-uban sa kulabi na karon kay ang taong ahas.
Oo. Sige, bro.
Delikado, hindi basta-basta. Ninyo, maraming salamat po ninyo na tanggap po ninyo silang dalawa.
Oo.
Huwag ka lang mag-alala ninyo kasi po, oo, may tiwala po ako sa kanila, oo. Kaya ito po yung wini-welcome ko po dito na pumunta sa punso mo. Oo, ipinakilala ko po sa inyo, kaibigan ninyo. Bro, Ito na lang, pasalamat lang
Ano, maraming salamat, no? You know? Maraming salamat sa iyo, Linyo. Tinanggap mo kami bilang kaibigan. Kagaya ng pagtanggap mo kay Ghost Hunter 88. So, malaking taos puso po kami nagpapasalamat sa iyo, kaibigang Linyo, no? Eh, sana ay andyan ka pa rin, suportaran mo kami sa lahat ng lakad namin. Kaibigang Linyo, maraming salamat sa iyo.
Oo. Bro.
Ninyo, salamat, salamat ng marami, no, na utang ko sa iyo yung buhay ko, pangalawang buhay ko na nagamot agad ako, no, yung kinagat ako ng taong ahas. Maraming salamat talaga sa inyo, taos puso ako nagpapasalamat sa iyo ninyo. Sana ninyo, no, pagbalik namin dito muli, no, kung Magparamdam ka na sa amin, marinig na namin yung boses mo.
Wala gyud makadungog, bro.
Wala mi kadungog, bro.
Wala, wala.
Grabe po, bro. Klaro kay tingog, bro.
Wala ko kadungog, bro.
Guys, pasensya na po kayo, guys, ha. Sana po, guys, Marinig po ninyo yung pag-uusap namin dito ni Linyo kasi hindi po daw nila narinig.
Wala ko kadungog.
Kaibigan Linyo, bakit po? Hindi po niyo iparinig yung boses mo. Ha? Ala siya, bro. Nangayo siya dispensa, bro. Na, pasensya na daw na hindi po daw niya ipinarinig. Kaya pala. Sige lang, Linyo. O sige, sige.
Ikaw lang ang pinarinig.
Sige, ikaw lang makipag-usap sa kanila, Linyo, no? Sige, pakinggan natin, bro. May ipaabot po siya, bro, sa mga followers ko, bro. Sige, Linyo, sige po. Oh, sige, salamat. Ano, si Linyo. Bro, ang pinapaabot ni Linyo dito. Anak siya karon sa kuha. Itiit. <coughs> Excuse me, guys. Hindi man natin mapipilit yung mga followers mo na suportahan sila. Tutulong ako sa kanila na sana po ay maagni ang ilang kasing-kasing ba na mo suporta sa inyo ha daw.
Oo.
Guys, ang sabi ni kaibigan ninyo, guys, hindi po daw kayo mapipilit na suportahan sila. Pero ang sabi po niya na sana din na kung ano man yung pagtulong po daw ninyo sa akin, sana po ay ipaabot po yung tulong po ninyo sa mga kasamahan ko nandito po kasi po baka ito po yung makatulong sa atin dito. Maraming salamat ninyo sa pagtanggap po ninyo ha. Bro, dito magdugay, bro.
Ah, sige bro, salamat kayo.
Wala siya.
Linyo, maraming salamat ha sa pagpapasok mo sa amin dito. Eh, sana suportaran mo kami bilang kaibigan. Linyo, maraming salamat.
So ninyo, hindi na kami magtagal. Salamat talaga ng pangalawang buhay ko na ginaling mo ako, no, na nandyan si Idol Itit, no, nagamot tayo agad. So maraming maraming salamat po.
Linyo, salamat ha. Tama po yung sinasabi po ninyo kanina, Linyo, na hindi po natin mapipilit yung followers ko. Pero kung naa sila pagmahal, kung meron siya pagmamahal po sa inyo, alam ko na mamahalin din po yung mga kasamahan ko ninyo. Oo. Oo, tama yun, Linyo. Salamat ha. Hindi kami magtatagal, guys. Sana po suportahan po natin, guys. Si Linyo na mismo nagsasabi po. Hindi daw kayo mapipilit. Yung alam po ni Linyo na mabuti po kayong puso na sumuporta po sa kanila. Salamat, salamat, salamat.
So ayan mga idol, no. Hanggang dito lang muna tayo. Eh, maraming salamat kay Linyo, na kaibigan natin.
Oo bro.
Eh,
Tayo sa ano niya.
kaibigan ni Ghost Hunter 88 na pinapasok tayo dito sa lugar nila.
Puntod yung bahay niya.
So ayan mga idol, no. Maraming salamat din sa inyong lahat.
Narinig yung boses niya.
Hanggang dito na lang tayo.
Nag-usap sila ni Idol Hunter.
God bless.